Yon, good afternoon mga kailaw. Uh, YllawMoto po. At nagbabalik po ulit ngayon. So, uh, good afternoon, good afternoon. It's already eleven forty-five A M po.
Ice in my veins, I've been driving this train. Flame, there's no stopping this flame.
Napaaga po tayo kahit na isang oras.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Usually po kasi na bumabiyahe tayo is one P M onwards hanggang seven P M.
Yeah, I got what it takes, I got some mistakes, feeling lost, feeling great.
Ay nga po, ulitin ko kasi nga po kasi meron tayong trabaho.
Popping off, singing straight, never stop, never changed.
So, etong Lalamove sideline lang and sinisingit natin para sa income, of course.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Yun. Um, sa ngayon po meron na tayong pick up uh, dito po sa may Vista Verde. Vista Verde. And um, ang pick up po natin ay bike parts. So subukan po natin mag, ano, mag double booking para maihatid ko po sa inyo yung mga ano, diskarte dito sa Lalamove. Uh, sinishare ko lang uh, yung mga araw-araw na magiging experience natin dito sa Lalamove, kung ano ba yung dapat mag-work, kung ano ba yung nagwo-work. Yon. So, ayun na nga, isi-share natin yung mga biyahe natin para just in case na kayo naman po ay magbabiyahe, meron na po kayong idea.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend, that's right. In the A M, that's my only friend.
So, isi-share natin yung mga best practices natin kung ano ba, kung, kung paano tayo kumikita ng maganda, at yung mga bad experience natin na mga mama, ano natin, tag dito, ma-experience.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, a new class to find, yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move past my prime.
So, ayun, samahan nyo ako at uh, eto na.
Get lost in the words I say.
<laughs>
I don't push pause, no, I push play.
Sige, mamaya na lang.
I won't stop till I make a change.
Ayun mga kailaw, uh, nakuha na natin yung first pick up natin. Uh, medyo madami siya, medyo mabigat. Uh, bike part siya, pero okay naman, kaya naman sa Lalamove. At may gagawin po tayo ngayon kakaiba. So, nakita ko po kasi yung ano, yung pick up ko, ay yung, yung drop off ko is less than ten kilometers. eight point eight kilometers lang po siya from kung saan ko siya na pick up. Gusto ko sana siyang sabayan, pero gagawa ako na bagong ano, siguro tignan natin, itetest natin na huwag mag-double book kapag uh, less than ten kilometers. Yun po siguro yung magiging ano natin, project natin ngayon. At tingnan natin kung mag-work. Yan. So ayun na, uh, hatid na natin to sa Bahay Toro. Ayun, tara! Ito, zero nine one five, one seven eight, seven five seven zero.
zero nine one five one seven eight seven five.
seven five seven zero. Saglit lang mag-send ng pera sa GCash eh.
Nagre-ring sa'yo, boss? Ah, busy na sa akin.
Yung sa'yo, ayaw mag-ring.
Busy na. Sa'yo siguro. Makakonek.
Block na lang. <laughs>
Hmm.
Teka, hindi na sasagot sa ano.
Nagre-ring sa'yo?
Hello? Ah, sir, yung sa Lalamove to, yung binook nyo sa ano? For the Stellar Blade. Naantay lang sir yung payment. Yo. Saan sir? Di ko. Pa-send sir ng screenshot kasi di ko kayo ma-message dun sa ano nyo. Sa convo natin. Naka unable to send ako eh. Wala rin pumapasok sa GCash ko. Tsaka tinatawagan po kayo ng rider daw. Sumasagot na lang daw po.
<laughs> Bogus ata ito eh. Eto. Sir, ano po ba babayaran nyo? Kasi naghihintay po yung ano, yung ano nyo.
Ay, so di na.
Ah, send po kayo screen screenshot po, mag-screenshot po kayo.
Wala.
Oo. Sinend daw yung screenshot, boss eh.
Hindi naman ako makasend sa kanya oh.
Oo, hindi daw siya makasend sa inyo, boss eh.
Tsaka wala rin pumapasok sa GCash.
Wala rin daw pong pumasok sa GCash niya. Hello? Opo. Sir, tsaka ano sir, magte thirty minutes na po ako dito. Ah, may additional na po yun kasi patay po yung oras ko. Bogus.
Ay, quiz, anong pangalan nito? Kayo ba si Reynaldo? Ay, hindi ako yung kuya. Iba yung ano. Ah.
Siya yung nag-book eh.
Siya yung, hindi, iba, kaya iba yung pangalan. Iba yung ano.
Ah.
Oo, feeling ko kaya nag-ano, parang nagmi-middleman. Sa ano to? Sa Facebook siya kumontak, Rinaldo S yung pangalan.
Scam nga, no?
Na middleman.
Ah. Baka nagpadala siya ng payment.
Nagpadala nga daw po. Yung Uno Bank.
Scam yan. Ayan yung modus ng ano ngayon. Ng Lalamove. Cancel na lang, pa-cancel, boss.
Kakancel. Ay, sir, kayo ba yung nag-book ng Lalamove? Hindi.
Magkano pinadala niya?
Kayo, ah, Uno Bank pala.
Yun, cancel na lang.
Sige, sige. Ah, uh, med.
So ayun.
Ah, oo. Sige po.
Scam. <laughs> So na-scam si, scam yung ano.
Ay hindi sir, two seven yung nakalist.
Ayun, so may nag-middleman. Ah, uh, ito na yung sinasabi kong scam sa Lalamove. Um, ang ginagawa nila, may middleman. Tapos yung middleman yung magbubook. Tapos pagdadownin yung tag dito, pagda, pagbabayarin yung uh, bumibili. Tapos uh, pagka nag-meet na si Lalamove rider at saka si seller, doon na nangyayari yung ano na, o sige na, i-send mo na. Nas, nung nasend na yung pera, ayun, natangay, two seven. So wala akong nakuwang item kasi syempre hindi re-release ni seller. So sana magtanda, sana ano, maging aware tayo sa ganito. Uh, ang lupit ng mga scammer ngayon, grabe. Ayun, sige, uh, balitaan ko kayo. Kuha tayo ng ibang pickup. Guys, ayan, uh, ano tayo, yung tag dito, yung mga booking natin ngayon is ano, uh, pure single booking sa ngayon. So kasi puro malalapit yung mga nagiging booking natin. Ah. So second booking pa lang to. Ah, tara. Ayun guys. Ah, third booking na tayo. And dito sa Santa Cruz, sa Fisher Mall, papunta tayo ulit ng Diliman. So dito lang tayo Diliman. So let's go! Ayun, bali third booking na tayo. Ah, dito tayo sa Fisher Mall, sa Pancake House. Naghihintay tayo ngayon ng ano, ng maghahatid nung, nung booking natin. And uh, at isa pa, ang ano natin is hindi tayo nag double booking kasi Sunday ngayon, ang bilis ng mga tag dito, ng mga ano natin, drop off and pick up. Tsaka hindi rin siya ganun kalayo, kaya ayun, sige, balitaan ko kayo pagka meron na tayo ulit ano, bagong pick up. So drop off muna natin to. Ikot lang tayo dito, Diliman. So far, tingnan natin kung naka magkano na tayo. For two bookings, naka one sixty-six na agad tayo. Ganon kabilis. Ayun mga kailaw, pang fourth booking na natin to. And from here, pupunta na tayo ng iba naman. Punta tayo ng Makati. Tingnan natin kung gaano kalayo. Sabay, try natin sabayan ng Mandaluyong or kung saan mas malapit. Tara. And guys, oh, tingnan nyo naman. Pag naka-pick up kayo sa ganito, iba. Ibang klase. Diba? Ano ng mga mayayaman.
Maganda ng bahay eh, no? Sarap siguro tumira dito, no? <laughs> You know, gaganda ng bahay, oh. Kaso parang lungkot, wala kang ano, no? Wala kang, may kapitbahay ka pero hindi kayo mag, mag-uusap malamang. Parang napaka-safe na itong lugar, no? Sarap. Parang sa Ayala pa, ang sa, mas maganda pa to sa Ayala, alam mo, tsaka sa Dasma. Kaso marami pang puno, no? Yun yung ano dito, maganda. Ayan, ito na kay Sir Miller. Ay, ganda masyado, no? Ay, nako. So, pick up na natin. Ano lang natin. Ayun guys, pang-apat na booking na natin to. Ang mali ko is, ano to, balikan guys. Pero, inano ko, tag dito, dapat pala hindi ko tinanggap. Dapat sinabi ko, pick up lang kasi nakalagay doon. Kasi hindi natin ma makakancel. Kaso nandun na, nahiya naman ako kay sir. Meron ako na future bayad na lang, balikan nga. At saka pa-exit naman yon. So, ano, magkuha na lang ako ng mamaya ng pauwi ng Paperview para ano na ako uwi. So, lima lang siguro ako ngayon. Pero ito na nga, ah, puntahan na natin to. Wala na tayong ano, tag dito, wala na. Ah, uh, tumpik-tumpik pa. Tapusin na natin to. So, dapat pala talaga may kulang ko. So, next time, next time na ano natin is magkakaroon tayo ng go. Okay? Okay, mamaya na lang ulit. Nandun na ako. Ayun mga kailaw, ito na yung balikan natin ng ano, ng uh, Matandang Balara. So Makati, Matandang Balara. Ay, Matandang Balara, Makati, Matandang Balara. So hindi siya nakabook. Yun yung ano, ay nakabook yung ano, yung papunta ng Makati. Pero yung papunta ulit ng Matandang Balara, hindi na nakabook. Kasi nga nagkamali daw si sir. Tinanggap na lang natin kasi no choice talaga.
Ah, payo lang sa inyo guys, medyo ano, medyo makakadiskarte. Kasi mula dun sa bag mo yung ano, yung book, hindi nga <laughs> So ayun lang, pagka may mga ganon, mas maganda na kausapin mo, sir, complete na lang natin to, or ma'am, complete na lang natin to kasi kailangan po naka-booking yung ano, yung uh, parcel. For your safety na rin kasi yon. Yun lang. Traffic pa dito. Tapos muntik pa tayo masiraan kanina. Kaya muntik tayo masiraan kanina kaya medyo ano, medyo ano tayo. Kinabahan tayo ng konti kanina. Pero eto na, malapit na tayo sa uh, drop off ulit. Yun, hassle lang dito sa mga subdivision na nagpapa deliver sa Lalamove. Ang daming ano, daming rekotitos. So pag napunta kayo dito sa Ayala Hillside, uh, please make sure na ano, na dito kayo mag uh, ano tag dito, mag-e-entrance kasi yung dalawang entrance niya for ano lang yun, for tag dito, for residents only. Pero meron silang ano, for delivery entrance. Ah, ito yung pupuntahan natin mamaya, ituturo ko sa inyo. Eh, siguro dito na lang, bali limang booking lang tayo ngayon. Naka limang booking tayo, naka five hundred din siguro tayo ngayon. Ayun, hintayin na lang natin kung magtitip o hindi, okay lang. Pero sana, hopefully, mag makapag-tip. <laughs> Mabilis natin ginawa, single booking. Medyo lugi tayo doon. Pero ganun talaga eh. Tatrabaho tayo eh. Ayun, maaga naman tayo natapos. Naman kasi Sunday, walang ganong ano, traffic. Ayun, malapit na malapit na tayo. Sa katotohanan na na lang. two kilometers na lang, nandun na tayo kay kila Sir ulit. Ang ano lang dito, pipila na naman tayo doon para sa I D. Sige, uh, balik, anuhin ko na lang kayo mamaya. So mga kalalamove, uh, ito yung sinasabi kong entrance. Dito yung entrance ng Ayala Heights or dito sa Capitol Hills. So meron ditong maliit na gate na pasukan talaga siya ng delivery. Ah, dito kayo mag, ano, mag-entrance pag magdi-deliver kayo. So dito lang, ang palatandaan dito is yung ano, yung mga mamihan. Sa bandang kanan siya.
So, kwek-kwekan, palatandaan. Yan, kwek-kwekan na yun. Bago magkwek-kwekan, may, may mamihan dyan. And then, ayan, nakikita nyo yan, ito yung entrance. So, ano natin. Deliver na. Ako yung kanina, te.
Ano, deliver mo na?
Ah, bag naman na. Pick up ako kanina eh. Ito, te, oh. Bag, ano pa ako? Timing. Lala. Tapos, deliver bag. So, ayan, dito ulit tayo. <laughs> Mayaman talaga ng tao dito. Ganda ng aso. Baka, ay, naku, habulin tayo tayo. Ganda ng aso ni madam. Ayan. So, yaman talaga ng mga tao dito. <laughs> Yan. Diretso lang. Tapos kanan sa Miller. Sa market eh. Oh, merong ano dun. French Bulldog. Daming aso dito, no? Pinapadumi siguro yan. So, ayun na nga guys. Ah, tapos na yung ano natin. Yung delivery na ta- natin. Naka three hundred fifty-seven tayo. Plus, ah, one hundred fifty-five. one. So, bali naka five hundred din tayo. Bali limang, nakalimang booking tayo. Kasi yung isang booking, hindi po <coughs> lagyan. So, ayun lang. Limited kasi yung time natin. Tsaka hindi tayo nakadiskarte. Pero, at least, naka ano tayo, naka five hundred. Eh, yung gasolina natin is two hours. So, one hundred lang yung ginastos natin sa gasolina. four hundred ten malinis. Ah, uh, today. And it's Sunday, sayang kasi lang tayo yung oras natin, hindi tayo makasakyan. And, ayun, four pa lang naman, four thirty. Eh di, ang mangyayari dito, bali five hours din, no? eleven, twelve, one, two, three, four. Madaming ano lang tayo, maraming cheche bereche lang yung nangyari sa atin.
Kaya ganun. So may scammer pero ganun, ha, share natin lahat. Dito na lang natin tatapusin ang vlog natin. Maraming maraming salamat po. Pag gusto nyo po yung ganitong mga content, eh, ito lang naman yung content ko. Suportahan nyo po ako mga kailaw. Maraming salamat po. At yung mga hindi pa po uh, mga nakaka-subscribe sa vlog natin, hit po yung notification bell button dito sa baba. At like po, share and subscribe po. Maraming salamat mga kailaw. Bye-bye! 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 Bye-bye!